Yan, siguro ilo-launch siya by January. Ah, pipirma siya sa Sparkle. Ayan.
Ah.
Pero 'pag may kukuha sa kanya, sa'yo pa rin.
So, marami po nag-a-apply sa kanya na gustong manager ko.
Hindi, sa'yo pa rin didirekta.
Ah, hindi. Nga right now, oh, sa kanya ko pa rin tinatapon yung mga project.
Under pa rin.
Pag may nag-inquire sa akin, binabato ko pa rin sa kanya. Hindi naman natatapos yung pagkasabi kong pagka-resign ko sa pagiging manager ko sa kanya. Andun pa rin yung relationship na nasimulan namin. Kung ano yung napagsimulan namin, ganun, continuous lang kami. Tulad ni Madam Inutz, ganun din. Ayun. Si Madam Inutz naman, naka, ano na siya, naka set na siya as a negosyante na siya kasi mas pinili niya love life kaysa karera.
Oh.
Ah, pero ano na po, um, sa social media, hindi alam ng mga tao na finish contract na siya.
Hmm.
Tinapos ko lang nung
Ah, tapos na
Ah.
August. Matagal na
rin.
As manager mo, oo.
rin, matagal na. Opo.
So, wala ka ng anak
Wala na po. Ayun. Binuhos ko muna yung oras ko muna sa anak ko kasi marami akong pagkukulang sa time na yun. Gusto ko i-cope up kasi pag ten years old na may sariling desisyon na yung bata. Baka mamaya hindi ko na ma-ano. Ayun. So, I still have mga three and a half year. Ayan. Enjoyin ko muna yung anak ko.
Sir Wilbert, si Herlene ba hindi na mag-join sa any beauty contest?
Um, sinabi ko naman sa kanya, there is always room for improvement. And sabi ko nga sa kanya, uh, bata ka pa. At uh, actually, nung Miss Grand na yun, kaka-start lang niya mag-enroll ng ano, English speaking. Ayun. So, uh, since hectic yung time niya, lahat ng ano, kanan kaliwa kasi, no bago ako umalis kasi sa kanya, yung mga schedule ini- iniwan ko sa kanya ay hindi pa rin niya, kailangan pa niya ma-accomplish. Tuloy-tuloy kasi yung mga ano niya, eh, yung mga guesting niya, yung mga endorsement niya. Ayun po.
So anong priority niya talaga? Yung pageantry or pagiging actress?
Ah, well, nasa, ah, nasa puso niya talaga yung pagiging actress na talaga. Kasi sinabi ko sa kanya yun. Sa akin galing yung word na make or break niya yun. Kasi the moment no nakausap ko si Madam Attorney Annette Gozon, ang sabi niya, sa- ang sabi ko lang sa kanya, ah, sana matulungan niyo po ako na bigyan ng isang project na maganda para kay Herlene. And sobra akong grateful sa Kapuso Network dahil ibinigay naman niya yung pagkakataon, yung pagiging lead role niya Magandang Dilag. Linagay naman niya sa puso yun. Kaya maganda yung ratings niya, maganda yung um, uh, uh, yung, yung, yung ano niya, yung outcome po niya, yung pagiging ano niya. So parang sabi niya, minahal na niya yung pagiging actress niya ngayon.
Idinagdag nga siya sa Black Rider, eh, parang oo 'no, tumaas, nakatulong siya.
Black Rider. Yes, ngayon. Ang taas. Ang taas din ng ano. Tumaas yung ratings niya, opo.
Ikaw bang nagpayo kay Herlene na wag muna mag-love life?
Ayun. Opo.
Ay.
Opo, ako po.
<laughs>
Pasensya na po.
Ayun, kasi syempre, ah,
At least sinusunod ka naman niya pagdating sa
Oo, oo.
opo, kasi syempre kapag ano, maaga siyang mag-ano, pag na ano na siya, tapos na yung karera niya, hanggang dyan na lang.
love life.
Hmm.
Pero nung
Sabi ko, i-maximize niya yung, ah, yung capability pa kasi twenty-four pa lang yung bata, so meron pa siyang at least three years old. Eh kung Miss Universe nga ngayon, meron ng Missus ngayon, sabi ko. So wag mong hintuin yung pag, ah, ano mo, pagiging artista mo, yung habang mainit ka, go mo lang yan. Ayun.
Ikaw magaganda yung mga ginawa mong national costume for Herlene sa mga ano niya.
Opo.
Na-impress ka ba dun sa kay ano, yung natcos ni Michelle sa Miss Universe?
Um, actually, ano, um, first yung ano ko, first impression ko dun is unique kasi first time tayo lumaban ng Miss Universe na wow, ayun, Philippine Airlines. <laughs> Ayun. Pero okay naman. Actually, ah, nabash ako ng kon, ah, bahagya kasi linabas ko yung prediction ko na hindi, hindi kasama yung Philippines.
Oo nga.
Ah, syempre, nak-, nakaano ako nun eh. Um, inuulit-ulit ko kasi manood ng mga ano, kasi nasa pageant ano kasi ako, in, ah, pageant industry, Tito Jerry. So, na-entry ko dalawang Puerto Rico sa top twenty. Tapos sa top ten, <laughs> dalawang Thailand. Na-post ko rin naman doon kasama yung disclaimer na sabi ko, kung meron tayong isang slot na bonus for voting or for ano, it's para sa Philippines yun.
Hmm.
Tapos may disclaimer din ako doon na malinaw na linagay ko kung napasok si Nepal or any sa transgender, si Netherlands o si Portugal, at saka si Colombia da, as a mother, ah, yan ay marketing strategy. Kasi wini-weigh ko rin yan sa, ano, sa business, di ba? Siyempre, aside sa pageant industry, ano tayo na matagal na tayo sa industriya, siyempre wini-weigh ko rin yun. So, yung mga followers medyo maselan. So, sa, parang sabi, parang hindi ko raw love ang Philippines. Siyempre, linagay ko doon na let's cross finger, di ba? Siyempre, let's hope for the best. Kasi siyempre, on my part din, ah, kailangan ipasok din ng Philippines lal-, dahil napakalaki ng fan base ng pageant industry sa Pilipinas. So kapag linaglag nila yan, mawawalan din sila.
Philippines.
Kaya nga sila nagpasali ng transgender, na may, pwede na may mother, tapos, ah, plus size, ayan.
Plus size.
So marketing nila yun eh. Siyempre gusto nila more prangkisa, franchise.
Nasa franchise mo pa rin ba yung Mister Gay World?
Opo. Ayun. So, ngayon, sa, sa part ko, in-explain ko naman sa kanila na ah, linagay ko sa disclaimer, mala maayos. Pag El Salvador pumasok, syempre host country. So, clear ko yun. Pero syempre, yung mga followers, hindi natin ma-please. So, binash ako kaagad doon. So, nag-explain naman ako ng maayos na bakit gigil na gigil kayo, hindi ko naman kayo kinupitan. Prediction nga eh. Wala naman tayong sinabing ano eh. Wala naman ako sinabi na hindi natin mahal yung sariling sariling bansa natin. Tapos may nag-comment din na kahit man plastikan, parang maging plastic ba?
Kaplastikan.
O, hindi, hindi kasi ako plastic eh. Kung ano yung nakikita ko, yun talaga. So, on my part naman din, on behalf of uh, kung sa mga, mga nagbash sa akin nung bahagya nung during time na yun, pero na, na ano naman sila, kum- kumalma na rin. Kasi nagpaliwanag naman din ako na nag-base din ako na may continent, kaya ako nagpasok ng mga African country. So marami pa gusto mag-justify sa akin. So hindi, na, hindi nila maintindihan ng pageant kasi.
So,
Ayun.
Pero
feeling vindicated ka na wala nga sa top three si Michelle.
On my part, uh, actually, uh, top ten is not bad at all kasi malayo na narating. Napakahirap din kasi, uh, mahirap ang pwestuhan talaga. And sa part naman ni ano ni Nicaragua talaga, even ako nakalagay doon si Nicaragua ang mananalo dahil pinanood ko yung local pageant niya sa Miss Universe na naka-upload dun sa live nila, yung national pageant ng Nicaragua.
Mm.
Siya rin talagang para sa kanya yun.
Parang even before na i-announce yung top twenty, siya na ang choice ng karamihang vloggers eh, pageant vloggers.
Opo, at saka talaga sinusubaybay ko si Nicaragua kasi uh, si Nicaragua is uh, since day one ng Miss Universe, uh, rinesearch ko siya. Nakita ko nga one hundred twenty-five thousand follower ng Facebook. Kagabi na doble na, two hundred fifty thousand na follower niya sa fanpage. Tapos, uh, uh, dating sumali siya ng Miss World ng ano, twenty twenty-one din. So, talagang sinusubaybay ko, kaya nasa list ko talaga yun.
hindi kaya ano, ah, kaya hindi sinuport ng mga fans ni Vice Ganda si Michelle dahil yung costume niya is Philippine Airlines?
Ah, hindi naman siguro. Hindi naman siguro. Ah, actually, um, competitive nga si, ano eh, si Michelle Dee. Actually, gusto ko nga yung atake niya kasi bulagaan. Parang nakulangan lang ako dun sa gown sa ilalim. Siguro dapat binuo na lang niya kasi very historical kasi
Nilagyan eroplano yung baba.
Hindi.
si yung about sa tattoo po,
Ano?
Oo.
yung sa ano, kasi doon ako nahinayang.
Oo. Yung evening gown. Mm.
Kung yung evening gown niya, diniretso niya ng ganun hanggang sa ilalim, siya nangingibabaw, pwede siya makapasok sa five.
What about yung hair?
Hair, I think it's okay naman.
Okey, mm.
Uh, malinis naman yung pagkaano niya. Actually, meron siya konting anggulo hawig ni Miriam Quiambao.
Mhm.
Um, maganda, maga maayos siya kasi long-legged din siya.
Mhm.
I-advise mo ba na sumali pa rin siya sa Miss International naman?
Baka makuha.
Ah, why not? Magaling siya kasi kumuda. At saka, ano, uh, I'm rooting for her before. Kaya lang, uh, with the status ng Miss Universe kasi, ang dami nilang pinasok na iba-iba. Kaya on my part din kasi, syempre, maiiba yung predictions natin. Hindi naman din tayo hurado.
Naapektuhan.
Mm.
At mostly nakaupo, puro Latina rin, di ba?
Pero yung pagiging member niya ng L G B T, ah, naka-apekto ba sa laban?
Um, nakikita ko maraming Um, marami nagko-comment ng cooking show. So, hindi natin kasi mama, ano eh, usually kasi dapat ah, acceptance kasi hindi naman natin masabi na lahat ng pageant eh para sa atin lahat. Kasi kung hindi para sa iyo, may purpose naman si God para sa atin. Just like me, sumali rin ako ng Mister Gay World sa Canada. Nakuha ko man ng maraming award pero hindi naman nila ako pinasok. So, it's okay. Sinuwerte naman ako sa ano, sa lo- sa love life dati. Sinuwerte rin naman ako sa kari- karera. Ayun.
Okay, thank you.